Ayan mga kanegro, so yeah, flex ko lang po yung ating mga itlog. Ah, iikutin lang natin sila mga idol. Ayan. Mga heritage chicks, ay heritage eggs I mean. Ito yung mga bagong salang natin mga idol. Yung iba dyan galing pa ng Marcela Apayao. Ayan, K. K. K as in Kevin. Kay kapatid na Kevin natin to nakuha, ano? Na taga Marcela, sa lokal ng Marcela Apayao. Itlog ng mga Rhode Island Red. Ayan, K as in Kevin. And the rest, yung iba naman dyan, collection natin yan mula sa ating mga breeders. Ayan, ayan, ayan. So, ayan, ito lang yung mahirap sa manual incubator mga idol. Yung pag-iikot ng itlog kasi iniisa-isa talaga. Ang ikinaganda naman mga idol, pagka sa manual ka, talagang ah, naaalagaan mo ng gusto yung mga itlog mga idol. Nakikita mo sila, yung kalagayan nila, kung okay ba. Unlike pagka sa automatic ka, madali yung trabaho nga lang, minsan pagka nakakalimutan mo, eh hindi mo na-check yung kung kumusta ba yung mga itlog natin sa ating incubator. So pag manual, yan, talagang ano lang, tiyagaan lang mga kanegro. Okay.
Ayan. Meron din dito sa baba. Meron pa yan. Ito naman, may mga napipisa na dito. Ayan o. Oh. Dito naman mga idol, mga two weeks na yung iba dito. Pinagsama-sama ko na. Yung iba, may mga naghahatch na. Ayan, tiyagaan lang mga idol sa, sabi ko nga, tiyagaan lang sa ating incubator. Ganito pagka sa pag-aalaga ng manok mga idol, kailangan marami kang baon na tiyaga, sipag. So ayan, ganyan ko iniikot yung mga itlog mga idol. Talagang iniisa-isa ko yan. Yung iba, ang ginagawa nila, minekos-mekos na lang nila ng ganyan, sapat na. Pero sa akin mga idol, hindi pwede yun. Kaya ang hatching rate ng ating mga itlog mga idol after cuddling, nasa ano yan, nasa ninety-five to one hundred percent. Pagka cuddling natin mga idol, after four days, pagka may similya yung mga itlog natin, yung mga naiiwan madalas mga idol, napipisa lahat. So as of my experience, ang ano na lang, ang case na lang na, na nangyayari, ang nangyayari na lang pagka hindi napisa yung itlog, I mean pag hindi naging sisiw yung itlog is pag yung hindi nakalabas yung sisiw sa shell niya. Pero madalang nangyayari yun sa ating incubator mga idol. Kasi nga yun nga, tulad ng sabi ko, ikinaganda ng manual, natututukan mo na maigi yung itlog mga idol. Ayan.
Yo. Ayan mga kanegro, tapos na tayo dito. Meron pa tayong iikutin. Yun naman tayo. Doon naman tayo sa ating ref incubator.